Okay, ah, magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Bro Rey. Ah, gumawa po ako ng video para sagutin ko po yung mga ano, yung mga nag-comment sa akin sa YouTube, no. Ah, meron po ako isang sasagutin doon na ang comment niya ay wala raw po akong alam sa Sator. Ah, paano daw po nakuha ng kalaban yung Sator. Wala raw po ako alam sa pinagsasabi ko. Ah, para sabihin ko sa iyo, ano, ito si ano to eh, si Jim Divine Healer, no? Ah, sa totoo lang, diyan ako galing sa Sator eh. May nagtuturo sa amin yan. Kaya lang, eh, syempre, eh, hindi naman tayo pumunta dyan para saan lang eh. Ibig sabihin, kaya gusto mong malaman yung spiritual, eh para mapag-aralan mo, malaman mo. Nagpunta ako dyan para sabihin ko sa iyo, no? Kasi may udyok sa akin para alamin yung mga bagay na ganito. Dahil bata pa lang ako, marami na akong nakikita. So hindi ko maintindihan yung buhay. Hindi ko maintindihan kung bakit may mga kababalaghan sa buhay ng tao. Yun. Napunta ako dyan sa Sator. Nagpapasalamat ako doon. Bakit? Kasi nga, alam ko darating yung araw eh, na magkakaroon na ng mga kasinungalingan. Kasi natuklasan ko rin naman sa spiritual eh. Marami dyan ang sinungaling. Marami dyan ang hindi totoo. Akala ko kasi pagdating sa spiritual eh, sa Diyos talaga. Na dapat maibigay yung tiwala dyan. Dapat maayos na. Pero hindi eh. Sa spiritual pala, dyan pala sobra na masyadong mapanlinlang yung mga tao. Napakarami. Kaya yon, kung sasabihin mo sa akin na wala akong alam sa Sator, eh yun nga eh. Alam ko nga yan eh. May nagturo niyan, oo, kaya nalaman ko. No? So, muntik na akong mapaniwala ron. Sa karamihan kasi doon, hindi totoo. No?
Ah. Lunod ka? Hmm. Ngayon po, dahil nga po doon, ah, Bibi, tatanungin kita, no? Dito ka lang. Kaya mo tubig doon? Wala ka. Ah, ito, papatunay ko sa iyo yung sinasabi ng Panginoong Hesus. Ito, hindi ko ipapakita sa camera siya, kasi yung pinagkakatiwalaan ng bagong pangalan. Sa kanya din, sinabi ng Panginoong Hesus na huwag nang gumamit ng sator dahil ah, nakuha na ito ng kalaban. Tapos, para malaman mo rin na hindi ako nagsasabi nun. Kasi pinaparating lang sa amin yung mensahe. Bebe, may nag-comment kasi sa akin na wala raw akong alam sa sator. Tapos, ah, hindi ko raw alam yung pinagsasabi ko. Tapos, paano daw siya nakuha ng kalaban? Sino may sabi, Bibi, na ano, huwag na tayong gumamit ng sator?
Si Lord.
Tapos,
Si Ama, tapos si Mama Mary.
hmm, bakit daw hindi na tayo pinapagamit ng sator?
Kasi nakuha ng kalaban.
Yon, narinig mo. So, sabi yon ng isang, ito'y isang tao na binigyan ng third eye na makita ang katotohanan, sa kanya pinagkakatiwala yung bagong pangalan. Siya din yung naghahatid sa akin ng mensahe ng Panginoong Hesus. Ang Panginoong Hesus, ang Mama Mary, ang Amang nasa langit, yon ang nagtuturo sa amin spiritual. Kaya mas maganda sa spiritual, pag pumasok ka, Diyos ang nagtuturo, hindi ang tao. Kasi kapag tao lang ang nagturo, nako, maraming kasinungalingan dyan. Muntik na nga ako mapaniwala eh. Tapos tinuturuan ako nun, ikakapahamak ko pala. Bakit? Kasi may nagturo sa akin nun na tinanong ko kay Lord yun na mapapahamak daw ako nun eh. Hmm. Kaya yon, hindi ko ipapakita sa inyo yung kasama ko kasi tinatago ko yan.
Ang buhok mo.
Dahil iniingatan ko yan. Dahil may nakasama ako dati na doon nagsasalita yung ama. Alam yan ang nagtuturo sa akin. Marami rin akong kasama na naggagamot na nakatuklas, na nakakausap namin ang Mama Mary, Ama. Tapos sila yung nagbibigay sa amin ng mensahe. Pero ang ginagawa, pag nalaman kasi ng kalaban, tinitira nila yung katawang ano, yung katawan ng sinasapian ng ano ng Mama Mary. Ganyan kasi yung iba eh, akala mo nag-aaral maggamot eh, pero lilinlangin ka lang, titirahin ka lang. Kasi tinitesting nila yung kapangyarihan kung malakas. O, ganyan sila mga traidor. Hmm. Kaya yung mga nag-i-spiritual, tapos uh, hindi naman tinuturuan ng Diyos, gusto lang yung gusto niya, Eh, ano ba ang gusto mo? Di ba? Baka mamaya nag-i-spiritual ka lang dahil gusto mo lang. Hindi, hindi talagang pinili ng Diyos. Dapat sa spiritual, sa paggawa ng mga ganyang bagay, lalo-lalo na tungkol sa mga espiritu, eh hindi ito basta-basta. Dapat dito may gabay ng Panginoong Hesus, ng mga ng mga Diyos sa kalangitan. Kasi kung tao lang maggagabay sa'yo, anong kahihinatnan mo? Diba? Baka mapahamak ka. Baka akala mo eh yun na. Maraming tao sinungaling pagdating sa spiritual. Ang dami nga dyan nagtuturo eh, nakausap daw nila yung Ama na nasa langit. Yung Amang makapangyarihan sa lahat. Pero sinabi ng Panginoong Hesus, wala nakakausap noon kahit na sino. Kahit na sinong tao, hindi yan nakakausap. Walang nakakaalam ng kalagayan niyan sa langit. Alam natin na nasa langit siya, pero walang sino man tao na nakakaalam ng kalagayan ng Ama na makapangyarihan sa lahat doon sa langit. Kaya yung mga sinasabi na sinas, sinas, binibigyan daw sila ng mensahe ng Ama na makapangyarihan sa lahat, hindi totoo yun. Gusto lang kayong paniwalain nun na, na Diyos yung nagme-mensahe sa kanila. Oh, dati-rati, ganyan yung minamindset sa isip ko eh. Na Ama, laging Amang makapangyarihan sa lahat. Hindi pala yun. Hmm. Ngayon, nalaman ko, noon nakausap namin ng Panginoong Hesus, siya ay nagtuturo sa amin sa spiritual, sa paggagamot, sa lahat na mga gagawin namin. Doon namin nalalaman na nagsisinungaling yung mga tao na sabi lang nila eh, nakadirekta sila sa Diyos na makapangyarihan sa lahat eh. Kalokohan lang pala yun. Hmm. Kaya, yon, sa mga nagsasabi nun, ito ay patutunay ko sa inyo. Kung talagang nakakausap ninyo ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, oh, ito lang naman palatandaan doon. Ilang langit ang nilikha ngayon? No? Ilang langit ang nilikha ngayon ng Diyos? Mm. Diba sa Bible may tatlong langit na nakasulat na nilikha ng Diyos? O ngayon, ilang langit ngayon ang nilikha para sa mga tao? Pero ako nagsasabi, hindi nyo nakakausap. Hmm. Tapos, yung sinasabi nyo lihim na karunungan, wala naman lihim na karunungan eh. Sa mga nalalaman ng mga tao. Hmm. Yan bang Saturn na yan eh, lihim na karunungan. Oh, di naman lihim yan kasi alam yan ng maraming ano, alam yan ng maraming tao. Hmm. Ngayon, Kaya na yan, kaya yan, hindi yan pinapagamit sa amin kasi nga, kaya nga sinabi na nakuha ng kalaban niya, sinabi ko ito sa kabilang video ko eh. Kaya nakuha ng kalaban yan, kasi nalalapastangan na yan, yung pangalan ng Diyos Ama. Marami na rin ang nagsasabi niya na nakatuklas. No? Yung mga ano kasi, mga turo kasi ng mga matatanda, ng mga sinauna, no? Sinabi ng Panginoong Jesus, wag daw maniniwala doon. Kaya nga wawasakin ng Diyos yung mga anting-anting na yan eh. Kasi hindi yan sa Diyos, yung mga anting-anting. Hmm. Yon, kaya yung sator, eh nakuha ng kalaban kasi ginagamit nila ito sa masama. Mga mangkukulam gamit sator. Oh, yung mga nanlilinlang, dala-dala nila sator. Oh, inayawan na ng Diyos yan. Kaya yung kapangyarihan dyan, inalis. Yan naman yung pinasok ng masama. Pinasok nila yung sator kasi yan ang pwede nilang gamitin sa tao. Kasi ang alam na sa tao, sa Diyos yan. Pero hindi nila alam ng mga tao, inalisan na yan ng kapangyarihan ng Diyos. Kaya hindi na kami pinapagamit ng sator. Hmm. Tsaka hindi totoo pati yung ano, pitong arkanghel naka, nakagabay sa atin. Kalokohan na naman yung mga pinagtuturo nila. Walang ganun. Na nakagabay sa atin pitong arkanghel, por, porke nandun sa may testamento. May limitasyon lang ang mga anghel na gumagabay sa tao. Meron nga ano eh, mga tao na bubuhay sa daigdig, walang anghel eh. Walang gabay eh. Oh, merong mga tao na isa lang ang anghel eh. Merong mga tao, dalawang anghel, may tatlo. Hmm. Paano mo sasabihin na ano, pati yung nagtuturo niya, yung pitong arkanghel eh, nakapalibot sa atin. Oh, napaka, napakalayo eh. Napakalayo ng sinasabi niya sa sinasabi ng Panginoong Hesus. Hmm. Kaya buti na lang ano, natuklasan ko yun. Oh, may nagme-mensahe sa amin. Hmm, may nakasama ako na may nakasama ako na pinagkatiwalaan ng katotohanan. Andun yung mensahe. Kung anong gagawin namin, kung anong sasabihin namin. Hmm. Ayun. Tapos, ngayon, yun ang comment, no? Para sabihin ko sa iyo, baka mamaya tinuturuan ka lang din ng tao, no? Dapat tuklasin mo. Tuklasin mo yung totoo. Hanapin mo yung Diyos, hindi yung tao. Eh baka mamaya hinahanap mo siya, gusto mo lang siya kasi iba naman yung ano, laman ng puso mo eh. Kasi dito talaga sa spiritual, malalim to. Hindi ito basta-basta.
O tingnan yung napanood ko sa YouTube. O, namatay daw yung isang uh, manggagamot dahil sa kumbate. Tinalo raw sa kumbate. Eh bakit nangyayari yung mga ganun? Kasi pagdating sa labanan, hindi naman nila alam yung mga ano, yung mga kahihinatnan nila. Akala nila sa spiritual, ganun-ganun lang. Hindi. Pinipili ng Diyos yan. Kaya nga sinabi ng Diyos eh. Diba? Bawal turuan ang maraming tao. Diyos lang ang pipili kung sino yung mga karapat-dapat na ano, gumamit ng kanyang pangalan para sa paggagamot. Hmm. Kaya siya lang yung pumipili, hindi tao ang pumipili. Kaya bawal turuan ng maraming tao, yung karapat-dapat lang. Kaya lalong magkakasala eh. Yung ano, akala niya tama pa pero lalo siya nagkakasala. Hmm. Kasi sariling isip lang niya yung sinusunod niya, hindi yung gusto ng Diyos. Hmm. Kaya hindi ako nalilinlang eh. Hindi ako hindi ako ano, hindi ako basta-basta noon na alam ko agad eh. Alam ko agad, pati yung mali ng Sator, alam ko agad kung anong mali dun eh. Ngayon, nung nalaman ko na mali yun, may nakasama ako, no? Nung nalaman ko na mali yun, so sinabi ko doon na mali yun. O, nung nalaman niya na alam ko na may mali doon. O, anong ginawa? Tinama niya. Ngayon, sa tagal na niya nagtuturo ng Sator, ito yung nagtuturo ha. Sa tagal na niya nagtuturo ng Sator, bakit noon pa niya binago nung napansin ko na may mali? Dapat kung alam na niya na mali yan, dapat nung noon pa lang niyan, tinama na niya. No? Hindi eh. Kailan lang ako dumating, siya nalaman ko, tapos saka lang niya binago. Tapos sasabihin niya siya yung nagbago na may mali sa Sator. Kaya marami rin tinuturo sa akin, no, yung nalaman ko ano, na kapahamakan ko pala kasi tinanong ko yan kay Panginoong Hesus. Mapapahamak pala ako dun. Oh, kaya mahirap maniwala. Kaya sabi ko nga sa sarili ko, hindi ko kinakailangan ng maraming kasama kung kung ano, kung hindi rin kagustuhan ng Diyos. Tama na yung isa, dalawa na naniniwala, basta naniniwala sila sa Panginoong Hesus. Oh. Yun lang, at hanggang dito lang. Maraming salamat. God bless.
Thank you for today. Thank you for this moment to be with you. The winds of peace calm the battles within me.